Sa bawat hakbang ng iyong buhay, may mga pagkakataong darating na magdudulot ng kabiguan at kalituhan. Ngunit, alam mo ba na may isang daan patungo sa muling pagbabalik ng pag-ibig at pagkakaisa? Huwag magmadali at pahalagahan ang bawat segundo ng oras na ito. Bago tayo magpatuloy, nais kong iparating sa iyo na ang mensaheng ito ay may malalim na kahulugan. Kung nais mong matanggap ang buong biyaya na nakalaan para sa iyo, ipinapayo ko na pakinggan mo ito hanggang sa huling bahagi. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel at mag-iwan ng like kung ito ay tumama sa iyong puso. Pati na rin, huwag mag-atubiling mag-click sa Valeu de Maos kung nararamdaman mong may pagpapala sa mensaheng ito. Ang pagkakabit ng mga piraso ng ating buhay ay madalas na isang mahirap na proseso. Ang puso na minsang nasaktan ay nagiging magaan lamang kapag natutunan nitong magpatawad at magbigay ng pagkakataon sa sarili at sa iba. May mga oras na iniisip natin na hindi na kailanman magbabalik ang mga bagay, ngunit ang katotohanan ay manayam. May mga pagkakataon na ang muling pagbabalik ng isang relasyon o pakikipag-ugnayan ay nag-uumpisa sa ating sarili. Bago pa man magsimula ang bawat proseso ng pagbabago, mahalaga na tanungin ang sarili. Handa ba ako sa pagbabalik? Ang unang hakbang ay ang pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba. Ang pagmamahal ay hindi laging madali, lalo na kapag nasaktan ka na. Ngunit ito ay isang biyaya na nais ipagkaloob sa iyo. Sa bawat hakbang na ginagawa mo upang maghilom, nariyan ang mga anghel na nagmamasid sa iyong bawat galak at lungkot. Ang mga mensaheng ito ay hindi aksidente. Lahat ng ito ay may layunin na maghatid ng liwanag sa iyong landas. Nais nilang ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang mag-isa sa proseso ng pagpapatawad at pagbabalik loob. Kung magtitiwala ka sa iyong puso at sa gabay ng mga anghel, makikita mo na ang tunay na kaligayahan ay nag-uumpisa sa pagiging tapat sa iyong sarili. Sa bawat pagbabalik loob na nagaganap, may mga bagong pinto na magbubukas para sa iyo. Ang paghihintay ay isang pagsubok ng lakas ng loob at pananampalataya. Hindi mo kailangang magmadali. Ang bawat hakbang ay may tamang oras. Ngunit may isang mahalagang tanong na kailangan mong sagutin sa iyong sarili. Handa na ba akong magbukas ng puso at pag-iisip? Ang pagkakataon na muling magbukas ay hindi palaging darating. Kaya't tamasahin ang bawat sandali na ito. Minsan, ang isang relasyon ay hindi nagtatagal dahil sa kakulangan ng komunikasyon.
Ngunit sa bawat pagkatalo, may pagkakataon na matututo kang magbukas ng iyong puso at magsalita ng iyong mga nararamdaman. Bago ka magdesisyon kung babalik sa isang tao o hindi, tanungin mo muna ang iyong sarili. Ano ba ang aking natutunan mula sa mga nangyaring ito? Ang mga aral na natutunan sa bawat pagkatalo ay siyang magpapalakas sa iyo upang magpatuloy at mangarap muli. Ang pagbabago ay nagsisimula sa maliit na hakbang. Ang mga desisyon na ginagawa mo araw-araw ay may malalim na epekto sa iyong buhay. Huwag mong maliitin ang mga maliliit na hakbang na ito, sapagkat ito ang magdadala sa iyo sa mas magaan na daan. Ang bawat hakbang ay may layunin. Kung ikaw ay naghahanap ng pagbabago, magsimula sa pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Habang patuloy mong tinatahak ang landas ng pagbabalik loob, ang mga anghel ay kasama mo. Tinutulungan ka nilang magtagumpay sa mga pagsubok at nagtuturo ng tunay na kahulugan ng pagpapatawad at pagmamahal. Sa bawat pagkakataon na magbabalik loob ka, ito ay tanda ng iyong pagpapalago bilang tao. Walang mas mataas na layunin kaysa sa magtagumpay sa proseso ng pagpapatawad at pag-ibig. Huwag kalimutan, mahalaga ang iyong nararamdaman. Ang iyong mga emosyon ay may kahulugan, at ito ang gabay na magdadala sa iyo sa tamang landas. Ang pagpapatawad ay hindi para lamang sa ibang tao, kundi para sa iyo. Ang pagpapatawad ay isang biyaya na ibinubukas sa iyo ang pinto ng mas magaan at mas masayang buhay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mapapaalala sa iyo ng mga anghel na ikaw ay minamahal at pinapahalagahan. Ang pagbabalik loob sa isang tao ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang pagkakataon para sa mas mataas na layunin. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Kung ang iyong puso ay handa ng magbukas, ang lahat ng bagay ay magiging posible. Huwag mawalan ng pag-asa sapagkat ang mga anghel ay nandiyan upang gabayan ka. Sa huli, lahat ng bagay ay may dahilan. Ang mga pagsubok na naranasan mo ay may layunin, at ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagsisilbing pagninilay sa iyong buhay. Ang muling pagbabalik loob ay isang biyaya, at kung ikaw ay maghihintay at magtiwala, makikita mo ang mga magagandang bagay na darating. Ang mga anghel ay nandyan, nakatingin, at gabay sa iyong landas. Huwag kalimutan ang bawat hakbang ay may halaga. Patawarin ang iyong sarili at magpatuloy.
Huwag hayaang ang takot at duda ay magpahinto sa iyo. Sa bawat hakbang, ikaw ay lumalapit sa mas maliwanag na bukas. At sa bawat hakbang, ang mga anghel ay nagmamasid at umaalalay sa iyong paglalakbay. Kung handa ka nang magbukas ng iyong puso, ang pagbabalik loob ay magiging isang bagong simula para sa iyong buhay. At tulad ng sinabi ko, huwag kalimutan na i-click ang Valeu Demise at mag-iwan ng like kung sa tingin mo ay may biyaya kang natanggap mula sa mensaheng ito. Ang landas na iyong tatahakin ay puno ng mga bagong pagkakataon. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili, at sa bawat hakbang, ang iyong buhay ay magbabago. Huwag mong kalimutan na ang bawat hakbang na ginagawa mo, anuman ang hirap at sakit na dulot nito, ay may layunin. Ang bawat pagdadaan sa mga pagsubok ay nagsisilbing pagpapalakas at paghuhubog ng iyong karakter. Isipin mo ito bilang isang paglalakbay na hindi mo kailangang tahakin mag-isa. Ang mga anghel ay laging naroroon upang gabayan ka, at ang bawat hakbang ay nagtuturo sa iyo ng mga aral na hindi mo matutunan ng basta-basta. Kaya, sa bawat pagyuko at pagkatalo, tandaan mo na may dahilan kung bakit ka dumadaan sa mga pagsubok na ito. Magtiwala ka, sapagkat pagkatapos ng ulan, laging may araw na sumisikat. Sa mga oras ng kalungkutan at pagdududa, ito ang mga sandali na kailangan mong magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi higit sa lahat, sa iyong sarili. Huwag mong hayaang ang nakaraan ay magpigil sa iyong pag-unlad. Ang pagpapatawad ay isang paraan ng pagpapalaya, at sa bawat hakbang ng pagpapatawad, binubuksan mo ang iyong puso sa mas maraming pag-ibig at biyaya. Kung handa ka na, magbukas ng iyong puso at magtiwala sa iyong paglalakbay, sapagkat ito ay magdadala sa iyo sa mas mataas na kaligayahan at kasiyahan. May mga pagkakataon sa buhay na kailangan mong gumawa ng mga mahihirap na desisyon. Ang mga desisyon na ito ay magbibigay daan sa iyo upang baguhin ang iyong landas at magsimula ng bago. Minsan, ang mga hakbang na ito ay mahirap gawin, ngunit sa tuwing magtatagumpay ka, mapagtanto mo na ang bawat paghihirap ay may dulot na kaginhawahan. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit ang bawat isa ay may layunin. Kung matututo kang magtiwala sa plano ng Diyos at sa mga anghel, makikita mo ang halaga ng bawat paghihirap at tagumpay. Mahalaga ang bawat hakbang na iyong ginagawa, kahit na sa mga oras ng kabiguan, may mga aral na natutunan na magdadala sa iyo sa isang mas magaan na bukas. Ang mga aral na natutunan sa pagharap sa mga pagsubok ay magsisilbing gabay sa iyong hinaharap. Kapag dumaan ka sa mga pagsubok, tandaan mo na hindi ka nag-iisa.
Ang mga anghel at ang iyong sariling lakas ng loob ay magdadala sa iyo sa tagumpay, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ang iyong buhay ay magiging mas makulay at puno ng biyaya. Sa tuwing ikaw ay malulumbay at pakiramdam mo ay walang pag-asa, isipin mo ang mga pagkakataon sa buhay na nagbigay sa iyo ng saya at kasiyahan. Kung titingnan mo ang iyong nakaraan, matutuklasan mo na mayroon ka ng mga pagtagumpayan. Ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit, ay nagpapakita ng iyong lakas at pananampalataya. Ang buhay ay hindi laging madali, ngunit ito ay puno ng mga pagkakataon na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay. Kung nais mong magtagumpay sa iyong mga relasyon at buhay, mahalaga ang pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para matuto at mag-grow. Kung patuloy kang magtitiwala sa iyong sarili at sa iyong mga desisyon, makikita mong ang buhay ay may mga magagandang sorpresa. Sa bawat hakbang, ang iyong pagkatao ay magiging mas matatag at handang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang mga anghel ay hindi hihinto sa paggabay sa iyo, kaya't patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa plano na mayroon ka. Minsan, kailangan nating lumabas sa ating comfort zone upang matutunan ang mga mahahalagang leksyon sa buhay. Ang mga bagay na pinakamahalaga sa atin ay hindi madaling makakamtan. Ngunit kung magtitiwala ka at patuloy na magsikap, makikita mo na ang tagumpay ay maghahatid sa iyo ng higit pa sa iyong inaasahan. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na magpalakas at magpatibay sa iyong loob. Huwag matakot sa mga hamon ng buhay, dahil sila ang magdadala sa iyo sa tunay na kaligayahan at kasiyahan. Ang isang malusog na relasyon ay nag-uumpisa sa isang malusog na sarili. Sa tuwing ikaw ay magpapatawad sa iyong sarili at matututo sa iyong mga pagkakamali, makikita mong ang iyong relasyon sa iba ay magiging mas malalim at mas makulay. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob mo. Huwag kalimutan na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakabase sa mga material na bagay o sa mga tao, kundi sa kung paano mo tinatrato ang iyong sarili at ang mga relasyon na mayroon ka. Laging tandaan na sa bawat hakbang na ginagawa mo, may isang mas mataas na layunin ang naghihintay sa iyo. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Kung magtitiwala ka sa iyong kakayahan at magpatuloy sa iyong paglalakbay, makikita mo na ang bawat pagsubok ay may dulot na magandang aral. Huwag matakot sa mga hamon ng buhay dahil sila ang magdadala sa iyo sa mga tagumpay na hindi mo inaasahan. Kapag ikaw ay dumaan sa mga pagsubok, tandaan mo na ang bawat pakikibaka ay may layunin.
Huwag mong tingnan ang mga pagsubok bilang hadlang, kundi bilang pagkakataon na magbukas ng bagong pinto para sa mas magaan na buhay. Kung magtitiwala ka sa Diyos at sa mga anghel, matutuklasan mo na sa bawat hakbang ay may kasamang tagumpay na magdadala sa iyo sa mas magagandang oportunidad. Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para sa pagbabago. Ang buhay ay hindi palaging madali, ngunit sa bawat pagsubok, may isang aral na matutunan. Ang mga aral na ito ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kaligayahan at tagumpay. Huwag kalimutan na magtiwala sa iyong sarili at sa mga anghel na nagmamasid sa iyong landas. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay may layunin na magdadala sa iyo sa tamang lugar sa buhay. Mahalaga na huwag mawalan ng pag-asa, kahit na ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa plano. Ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pagkakataon, at madalas ang mga ito ang magdadala sa iyo sa mas magagandang pook. Patuloy na magtiwala sa iyong landas, at magtiwala na ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa bawat hakbang, ang mga anghel ay nagmamasid, naghihintay na gabayan ka patungo sa iyong tagumpay. Sa bawat hakbang, tandaan mo na ang bawat laban ay may layunin, hindi laging madali, ngunit sa bawat pagsubok, matututo kang maging mas matatag. Ang mga aral na natutunan mo mula sa bawat hamon ay magsisilbing gabay sa iyong hinaharap. Huwag kalimutan na ang bawat pagsubok ay may layunin at may dulot na magagandang oportunidad. Patuloy na magtiwala at makikita mo ang mga biyaya na naghihintay sa iyo. Huwag kalimutan, ikaw ay minamahal at pinapahalagahan. Ang mga anghel ay hindi hihinto sa paggabay sa iyo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Magtiwala ka sapagkat ikaw ay may misyon na natatangi at may layunin sa iyong buhay. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa plano na mayroon ka. At ang tagumpay ay tiyak na darating. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, makikita mong ang buhay ay isang serye ng mga pagkakataon na naghihintay sa iyo. Huwag matakot sa mga pagsubok, sapagkat sa bawat hamon na dumarating, may pagkakataon kang matutunan ang mga mahalagang aral na magdadala sa iyo sa mas magaan na buhay. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at kaligayahan. Tandaan, ang bawat sakit na nararanasan mo ngayon ay maghuhubog sa iyong pagkatao upang maging mas matatag sa hinaharap. Kaya't kapag ang buhay ay naglalagay ng mga pagsubok sa iyong landas, magtiwala ka na ikaw ay binibigyan ng pagkakataon upang magbago at lumago. Mahalaga na sa bawat hakbang ay magtiwala ka sa iyong mga desisyon. Huwag hayaan ang takot o ang mga pagdududa na magtakda ng iyong landas. Huwag kalimutan, ikaw ay may lakas at kakayahan upang magtagumpay.
Ang bawat pagkatalo ay hindi nangangahulugang wakas, kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Sa bawat pagkatalo, matututo kang maging mas matatag at magpatuloy, at ito ang magdadala sa iyo sa mas magaan na bukas. Magtiwala ka na ang mga anghel ay nagmamasid at gumagabay sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na dumarating, mahalaga na magpatuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon na magdadala sa iyo sa mga magagandang pagbabago, kaya't hindi mo kailangang matakot na magbukas ng bagong pinto sa iyong buhay. Ang bawat hakbang ay isang pagninilay sa iyong buhay at isang pagkakataon upang matutunan ang mga leksyon na magpapalakas sa iyo. Tandaan na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagiging tapat sa iyong sarili at sa pagpapatawad sa mga nakaraan. Kapag patuloy mong tinatahak ang landas ng iyong buhay, ang mga anghel ay hindi ka iiwan. Ang kanilang gabay ay magdadala sa iyo sa mga tagumpay na hindi mo inaasahan. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang, ang mga anghel ay nagtuturo sa iyo ng mga leksyon ng pag-ibig, pagpapatawad, at pananampalataya. Magtiwala sa kanilang gabay, sapagkat sila ay laging naroroon upang magbigay liwanag sa iyong landas. Ang iyong buhay ay puno ng mga magagandang pagkakataon, kaya't huwag kalimutan na magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyo. Sa bawat hakbang, matutuklasan mo na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakabase sa mga materyal na bagay o sa mga relasyon, kundi sa kung paano mo tinatrato ang iyong sarili at ang iyong mga emosyon. Ang bawat hakbang na ginagawa mo upang maghilom at magbago ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan. Magtiwala sa iyong kakayahan at tandaan na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ang mga anghel ay laging naroroon upang gabayan ka. Ang buhay ay hindi palaging makakamtan ayon sa plano. May mga oras na maghahanap tayo ng mga sagot sa mga tanong na walang kasiguraduhan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na magpatuloy sa paglalakbay. Huwag hayaan ang mga kabiguan o pagkatalo na magtakda ng iyong landas. Sa bawat hakbang, magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyo, sapagkat Siya ay laging may magandang plano na naghihintay sa iyo. Ang mga anghel ay maghahatid ng liwanag sa iyong landas upang matutunan mong tanggapin ang lahat ng bagay na dumarating sa iyong buhay. Sa bawat hakbang, hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga anghel ay laging nagmamasid at naghihintay upang gabayan ka patungo sa tamang direksyon. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay magdadala sa iyo sa mas magaan na buhay at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili.
Huwag kalimutan na ang buhay ay isang biyaya at bawat hakbang ay isang pagkakataon na magbukas ng bagong pinto patungo sa kaligayahan. Sa bawat hakbang, tandaan mo na ikaw ay minamahal at pinapahalagahan. Sa tuwing magdadaan ka sa mga pagsubok, magtiwala ka na ang bawat hamon ay may layunin. Ang bawat pakikibaka ay naglalayong magturo sa iyo ng mahalagang aral na magpapalakas sa iyong loob. Huwag kalimutan na ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas magaan na bukas. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa gabay ng mga anghel, sapagkat sila ay laging naroroon upang magbigay liwanag sa iyong landas. Patuloy na magtiwala, magpatuloy na maglakbay, at huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat hakbang ay may layunin, at ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa mas magaan na buhay. Kung magtitiwala ka, makikita mo na ang buhay ay puno ng mga magagandang pagkakataon at biyaya. Huwag kalimutan na mag-iwan ng like at mag-subscribe kung naramdaman mo na may biyayang nakuha mula sa mensaheng ito. Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon na magbukas ng mga bagong posibilidad para sa iyo. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, tandaan na ang tunay na tagumpay ay hindi palaging nakikita sa mga material na bagay, kundi sa kung paano ka matututo at magpapatawad sa iyong sarili. Magpatuloy ka, at sa bawat hakbang, ang mga anghel ay magbibigay sa iyo ng lakas at gabay na kailangan mo. Huwag kalimutan, ikaw ay may misyon na natatangi at may layunin sa iyong buhay. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa plano ng Diyos para sa iyo, at makikita mo ang mga biyaya na naghihintay sa iyong landas. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tandaan mo na ang iyong landas ay puno ng pagmamahal at biyaya. Ang mga pagsubok na dumaan sa iyong buhay ay hindi nagtakda ng iyong kahinaan, kundi ang iyong lakas. Pinili mong magpatuloy, pinili mong magtiwala, at pinili mong lumaban para sa iyong kaligayahan. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mas mapalalim pa ang iyong pananampalataya at magpatuloy sa landas ng pagbabago. Magtiwala na ang bawat hakbang, mabigat man o magaan, ay may layunin at magdadala sa iyo sa mas maganda at mas magaan na bukas. Ang iyong paglalakbay ay hindi natapos sa mga pagsubok, kundi nagsimula sa bawat hakbang na tinahak mo. Huwag kalimutan na ikaw ay isang malakas na tao at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo ng higit pang lakas at tapang. Sa bawat tagumpay at pagkatalo, matututo kang magpatawad, magbukas ng puso, at magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Magpatuloy ka, at sa bawat hakbang, makikita mo na ang mga biyaya ay darating. Ang iyong landas ay puno ng mga pagkakataon na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas magagandang bagay. Huwag kalimutan na ikaw ay minamahal ng walang kondisyon.
Sa lahat ng pagsubok, magtiwala na ikaw ay laging pinapalakas at pinapaligaya ng Diyos at ng mga anghel. Hindi ka nag-iisa. Patuloy mong pinapalakas ang iyong sarili at ang iyong pananampalataya sa Diyos. Maraming salamat sa pagdinig ng mensaheng ito. Naway magdala ito ng liwanag at biyaya sa iyong buhay. Kung ikaw ay nakatanggap ng pagpapala at liwanag mula sa mensaheng ito, mangyaring kumpirmahin ang iyong pagtanggap sa pamamagitan ng pagsabi ng, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." At huwag kalimutan na mag-subscribe at i-activate ang bell notification para patuloy mong maipadama ang iyong mga pagpapala at makapagbigay ng liwanag sa iba. Salamat at patuloy na magtiwala sa iyong lakas at sa plano ng Diyos para sa iyo.